Naawa ko kay Dagol eh, oh. Nilalambing na siya ng asawa niya. Wala siyang kareaksyon-reaksyon. Sama kasi pakiramdam niyan eh. Masama ang pakiramdam ni Dagol. Kahit anong lambing ng asawa niya, wala. Sana gumaling ka, Dagol. Ikaw pa naman yung maraming naibigay na kalapati sa akin. Napakarami ng anak niyan dito sa barko mga idol. Oh, laki na ng kanyang liig mga idol. Mga sakit ng kalapati ko dito, cancer sa liig. Kanilang mga lalamunan. Naawa talaga ako dito. Wala naman akong magagawa. Walang mabilhan ng gamot. Yung mga pinapainom ko sa kanilang gamot, hindi na tumatalab. Parang kung sa ako na, parang acute na. Acute na talaga yung ano, sakit nila. Pagang-paga na yung mga liig nila. Oh. Kulang na lang ay sabihin ni Dagol ay, huwag mo na akong kulitin, masakit ang aking katawan, masama ang pakiramdam ko. Pero tuloy pa rin siya, kinukumport pa rin siya ng asawa niya. Aroy. Ay nako, nakakaawa. Pero wala tayong magagawa.